Ayan mga master, magpo-full weld na lang tayo dito ng ano, paa ng makina. So ayan, naiporma na po natin lahat yan. So ginawa ko po muna kasi dyan ay inispat-ispat ko muna. Nung naikabit ko na siya lahat, ayan, magpo-full weld na ako. Tapos full weld na ito, kakabit na rin natin yung paa ng changer. Porma na rin natin, ilalagay na rin natin yung paa ng changer mga master. Alright, ayan mga master, panoorin nyo kung paano tayo maglalagay ng paa ng changer, ano. Tsaka itong paa ng makina. Ayan. Tapos ang susunod natin gagawin dito yung mga ano na, manubela na. Ayan, tapos ito pagkatapos natin weldingin ito, ibababa na nila ito doon sa ilalim. So sila na magbababa nito. Alright. Ayan. Nilinis muna natin mga master bago i-full weld ano. Ayan, para maganda ang kapit ng ating welding. Alright. So ayan mga master, dito ay matatapos na natin tong ano, paa ng makina. So susunod po natin gagawin yung paa ng ano, no? Ulitin ko yung paa ng changer. Alright, so pagka full weld natin ito. Ayan. Ayan mga master, tuloy-tuloy lang ang ating panonood mga master, ano, para makita nyo po yung paglalagay natin ng ano, mga tubo dito, yung mga patubig niya, yung fresh water, yung mga galing sa dagat, tapos yung tubig tabang din, kung paano natin i-ano nito, yung ikakabit yung mga ano nito, linya ng mga tubo, para magkaroon po kayo ng idea. Kung sakasakali naman po kayo ay mag-changer, mag-hydraulic na transmission, ayan, mayroon na po kayong idea kung paano binubuo, ano mga master. Yung mga gusto naman po magpagawa ng ganito, ayan, mag-comment na lang po kayo sa aking YouTube channel para ma-message nyo po ako. Alright.
Nagko-conversion po tayo ng mga ano, mga kambyo, yan, manubila. Yan ang ating mga ginagawa. Hindi lang tayo sa fiber mga master, sanay sa fiber. Pati dito sa conversion, eh, sanay-sanay din tayo sa ganitong mga trabaho mga master. Alright. Ayan yung ating mga ginagawang mga makina malalaki. Karamihan mga master ang ginagawa ko ay 6D40. Ang mga nagagawa ko pa. Pinakamaliit ko 6D14, 15. Ayan mga nagagawa ko. Sa mga 4DR5 naman po, hindi pa ako nakakatesting ng maglagay tayo ng hydraulic. Pero okay po yan, pwede rin po lagyan ng hydraulic yan 4DR5, yung mga gusto lang po ano. Alright. Mga 4D30, ayan, pwede rin po lagyan natin ng hydraulic yan. Mayroon din po mga transmission hydraulic yan. Alright. Ayan mga master, panoorin na lang natin ito mga master hanggat matapos yung ating pagpupulwid ano, nang ikakasa ko na rin po yung paa ng changer. Ayan, para makita nyo po ano, paglalagay ng paa ng changer. Hanggat pagdating sa ilalim ng bangka nito mga master, itong makina na ito, panoorin nyo po. Alright. Ayan, maraming maraming salamat sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga bago naman po kayo sa aking channel, ayan, mag-subscribe na rin po kayo para mapanood nyo po yung aking mga ginagawang pagpa-fiber, pagkukonbersyon. Alright, ayan, para makita nyo po kung paano pagbubuo ng bangka. Ayan. So ito mga master, yung aking ginagawa ng paa makina na ito ay B8 ito ano mga master. B8 ito, B8. Hydraulic yung kanyang transmission. So nilagyan natin siya ng heat changer. Kung sa 4 wheels mga master, ito ay radiator. Ayan, so ipapakita po natin ano kung paano ikakabit yung heat changer at saka yung mga patubig niya ano mga master, para magkaroon po kayo ng idea na kung paggagawa. Alright.
Yan sa mga magtatanong mga master sa transmission ano. 3:1 itong ating transmission na hydraulic, 3:1 mga master. Alright, ang kaya niyan dalhin na LC mga master siguro pag mga tatlong dahon, mga 36, ganyan mga master, 38. Ayan ang kaya niyan dalhin na LC. Alright, siguro pag mga apat ang dahon mga master, siguro mga 35 ganyan ang kaya niyan dalhin.
Sabi sa mapa na.
Pero ito ito mga master, sigurado dito sa tatlong dahon na LC ay mga 36 hanggang 38 pinakamataas. Ayan, hindi tayo makakapagdala ito ng 40 ang ano na LC, hindi niya kaya. Ayan na nasisigurado ko dyan mga master. Right.
Ayan mga master. Tapos na tayo paggagawa ng paa ng makina. Ang gagawin ko naman po, ang susunod na gagawin ay yung paa naman ng exchanger. Yan, i-mount na naman natin dito yan. Lalagyan ko ng exchanger dito sa tapat. Alright. Ayan mga master. Dali na yung kanyang paa ng makina. So binago po natin ito ano, yung mga paa na ito. Ayan. Alright. Nakabit na yung transmission.
Ayan. So ayan mga master yung ating hinang ano. Ayan, makikita nyo naman po kung yung hinang natin kung masama. Ayan. Alright. So ayan. Ayan mga master, maglalagay na tayo ng ano. Susukatan na natin ng paa ng ano, heat changer. Ayan, galvanize.
Ayan nga mga master, ano, magtatabas na tayo ng kanyang mga paa ng exchanger. Ayan. Dadandahanin na natin pagsusukat nitong ano, paa ng exchanger. So ang gamit po natin angular dito ay 3. Tapos galvanize ito mga master, yung angular na ito. Alright. Ayan, magpuputol na tayo ng mga ano, mga pambracket doon sa exchanger. Idudugsong lang natin siya diyan sa paa ng ano, makina rin. Alright. <laughs>
Wala makuha bubutas.
Wala ka na ha. Bali mo ako.
Dito ko nilagay sa ano. Dito. Dito yung kanyang. Diba? Punta dyan.
Ang ano lang.
Ano ba siya dyan? Ayos na yan. Mababasa mamaya. Day.
Galing, alam, alam.
Bumili ka ng ganun. Wala man ako ganun.
Mga ano pa talaga sila?
Ganda yung gayon.
Mga specialist ano to.
Gagalingan sila.
Nagmi-mission talaga yung mga. Ano yun? Apat na ba?
Ah, sa Bicol?
Sa mata. Lalo na.
Ay, pinalagay dyan.
Hindi tama.
May laman yung kanyang gitna. Parang hindi rin natin ang urakan. Alright. Okay na yan. Kung magaling din yan, magaling magawa mga director yan ang problema. May
Kaya ito panta naman ito eh. Nakakuna. Ito ako nito. Galing ko dito sa
Ito magsusupply dyan eh. Ah, ito pala ang pabalik. Ito ang balik yan ay. Ito ang kukain ko.
ito. Ito ang mababa. Dito ang galing. Kaya dapat kaya mga dapat tapos kahit medyo mag-medyo butas yan.
Tatakpan na rin natin ito ay. Ganito sa ano.
Kung tatyan mo rin ito, tatagis yan. Ano yan?
Sa Magallanes. <laughs> Diretso na yan doon sa transmission.
Ano sa sabag?
Oo, oh, sa band. <laughs> Diretso na yan sa transmission. Tapos tambutso. Dito naman yung water pump. Tubig.
Yung transmission na, galing sa transmission yun na yung para makatapos na.
Oo. Oh, ikot na yan. Papunta na ng tambutso.
Dapat ito yung padaan ng tambutso.
Ha?
Dapat may sarili ng tubig ng patubig ng tambutso. Dito din, doon ka maglalagay ng doon. Dito, punta dito.
Dalawa yan, di ba? Dalawang tambutso yan.
Doon sa yung tapos may kulang na ang supply nito sa tambutso.
Ito tayo nito. Yung sa tayo kanina. Kaya lang. Practice mo na yan dyan para. Dito ulit na.
Hindi na pala mapapalagay yung dati dito. Dito. Babalik mo dito ka na. Dito ka pa. Ayan.
Kareta ako na kasi dito. Ha? Ano na?